Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, pag-uusapan natin ang mga river monster ng Amazon River. Ang Amazon River ay ang pinakasikat at pinakamalaking ilog sa buong mundo. Sumikat ang ilog na ito dahil sa dami ng mga delikadong hayop na dito mo lang matatagpuan. Sa sobrang lawak ng Amazon River, hindi pa tiyak kung ano pa ang mga nakakatakot na hayop na dito ay nagtatago. Ang iba ay kayang lumaki ng 500 pounds, samantala ang iba ay kasing liit lang ng sardinas. Kung gusto mo silang makilala, iniimbitahan kitang samahan ako at sabay-sabay nating tutuklasin ang nakamamanghang mundo ng Amazon River. Pero bago ang lahat, kung mahilig ka sa mga videos na related sa animals at wildlife, I strongly suggest na mag-subscribe ka sa Free Thinking Pinoy Channel. Ang FTP channel kasi ay ang educational YouTube channel na dedicated sa mga animals. Kaya kung tapos mo nang pindutin ang subscribe button, tara na at umpisahan na natin. Ang Amazon Forest ay tahanan ng iba't ibang uri ng venomous snake, pero lahat ng yan ay walang binatbat sa lakas ng mga green anaconda. Sila ang kinikilala bilang pinakamalaki at pinakamabigat na ahas sa buong mundo. Madalas silang kainin ang malalaking hayop gaya ng baboy at kapibara. Sa laki ng kanilang katawan, kayang-kaya nilang pumatay at kumain ng tao. Kaya lahat puno ng gutom na predator ang Amazon River. Maski ang maliliit na isda ay banta sa iyong seguridad. Ito ang sikat na red-bellied piranha. Kinatatakutan ito ng maraming residente ng Amazon dahil sa kakayanan nitong umatake ng biktima na tinatawag na feeding frenzy. Nagagawa nila ito dahil ang mga piranha ay isa sa may pinakamalakas na bite force sa animal kingdom. Sa ngayon, wala pang naitatalang kaso ng taong namatay dahil sa mga piranha. Pero kung lalangoy ka mag-isa sa teritoryo ng mga piranha, malay mo, ikaw ang maging unang kaso. Believe it or not, ang Amazon River ay tahanan ng mga dinosaur. Yup, you heard that right. Ito ang mga dinosaur fish o mas kilala sa tawag na arapaima. Ito ang record holder bilang pinakamalaking freshwater fish sa buong mundo. In fact, ang isang adult arapaima ay may timbang na 200 kilo at kayang humaba ng 10 talampakan. Wow! Sa laki ng arapaima, may mga kwentong bayan na kaya daw nitong manghila ng paa ng mga batang lumalangoy sa ilog. Yikes! Kung takot ka sa pating kaya ayaw mong maligo sa dagat, mukhang mas lalong hindi ka tatagal sa Amazon River. Ang Amazon River kasi ay pangalawang tahanan ng mga bull shark. Ito ay espesyal na klase ng pating dahil sa kakayanan nitong mabuhay sa tubig tabang. Marami ng kaso ng missing person at nawawalang mangingisda sa Amazon River at ang number one suspect, bull shark.
Napaka-agresibo ng mga pating na to at responsable sa halos 80 kaso ng shark attack sa buong mundo kada taon. Susunod sa ating listahan ay ang linta na sa sobrang laki, aakalain mong linta ni King Kong. Ito ang mga Amazon Giant Leech. Ang makapanindig balahibong hayop na to ay kayang humigop ng 15 milliliters ng dugo o katumbas ng isang sachet ng shampoo. Parang kaunti lang naman kung papakinggan pero marami yan kung may 10 linta na umiinom sa balat mo ng sabay-sabay. Yuck! Kaya naman sa mga tao nagsabi na hindi sila takot sa linta, yun ay dahil sa hindi pa sila nakakakita ng Amazon Giant Leech. Ang Amazon River ay tahanan ng mga hayop na masakit mangagat at mga isda na malakas manguryente. Ito ang mga electric eel. Sa sobrang lakas ng kanilang kuryente, kaya nitong makapatay ng tao sa loob ng 3 minuto. Ang isang electric eel ay kayang mag-generate ng 600 to 800 volts, 60 beses na mas malakas pa sa baterya ng kotse. Amazing, di ba? Kaya naman ang mga electric eel ang isda na dapat mong layuan sa Amazon River. Kung naiihi ka na sa takot, aba, alam mo bang huwag na huwag kang iihi sa Amazon River? Ito ay dahil sa ang Amazon River ay tahanan ng mga candiru fish. Notorious ang mga isda na to dahil kilala silang pumapasok sa urethra o sexual reproductive ng mga tao. Yup, hindi po ako nagbibiro. Mayroong isda sa Amazon na pwedeng pumasok sa pakokoy mo. Kaya naman pinag-iingat ang mga lumalangoy sa Amazon River na magsuot ng protective gear para hindi pasukin ng kandiru ang kanilang junjun. Maliban dyan, kilala din ang mga kandiru bilang mas matakaw pa sa mga piranha. Madalas pa itong umatake ng tao at pumasok sa loob ng balat. Kaya naman if I were you, ito ang isda na pinakakinatatakutan ko sa Amazon River. Next ay ang isda na may tinatagong deadly weapon. Ito ang mga Amazon freshwater stingray. Meron itong tinik sa kanilang buntot na nagtataglay ng lason. Ang lason na to ay ginagamit nila bilang self-defense sa malalaking predator at sa mga taong aksidenteng nakakatapak sa kanila. Kada taon, may 3,000 cases ng stingray accident sa Amazon River. Ayon sa mga biktima, ang lason nito ay maihahambing sa taong nakatapak sa nagbabagang apoy. Ouch! Ang ilog na to ay tahanan ng 3 species ng buwaya, kaya kung mabagal kang lumangoy, baka hindi ito ang perfect getaway para sa'yo. Ang mga black caiman ang tinuturong apex predator ng Amazon River. Kaya nitong humaba ng 18 feet o kasing haba ng 2 taxi. Paborito nitong kainin ang halos lahat ng hayop gaya ng arapaima, pagong at maski ang tao kung papasok ito sa kanilang teritoryo.
Dito sa Amazon River, palakihan ng ipin ang labanan. Halos lahat ng hayop ay may matalas na ipin at handang pumatay. Ang mga vampire fish ay ang god level pagdating sa pahabaan ng ipin. Kilala din sa tawag na payara, ang isda na to ay nagtataglay ng isa sa pinakamatibay na ipin sa animal kingdom. Sa sobrang haba nito, may espesyal na butas ang kanilang nguso para maitikom nila ang kanilang bibig. Ang isa pang isda na may pamatay na ipin ay ang mga pacu fish. Ilang beses nang naging viral sa internet ang mga pacu dahil sa ipin nito na kawangis ng ipin ng tao. Ang good news, hindi kumakain ng karne ang mga pacu fish. Ang bad news, masakit ito mangagat. Kaya sa Amazon River, maski ang mga herbivore ay dapat mong katakutan. Last sa ating listahan ay ang mga giant otter. This time, walang dalang panganib ang mga hayop na to sa tao. Tignan mo, ang cute! Kahit cute ang mga giant otter, sila ang hari ng Amazon River. Paborito nilang kainin ang mga buwaya at merienda lang sa kanila ang matatapang na piranha. Kaya naman kung lalangoy ka ng Amazon River, mas makabubuti kung meron kang kasamang giant otter sa iyong tabi dahil siguradong walang buwaya at piranha na lalapit sa iyo. Kahit sobrang delikado ang mahulog at lumangoy sa Amazon River, hindi pa rin matatawaran ang pagkamangha nating lahat sa makapangyarihang ilog ng South America. Sa sobrang weird at unique ng mga hayop dito, aakalain mong nasa Skull Island ka. Ngayon, andito na tayo sa parte ng video kung saan ilalagay ko ang inyong mga shoutouts. Hello kay Janelle Alagon, Angel Heart Castro, Anton Conde, Josh Place, Arvin Asuncion, Shinaru Musquete, Tommy Animation, at Lemar Biteng. Tama ba pronunciation ko? <laughs> Maraming salamat sa iyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!